Mag-explore kayo, alamin niyo yung mga ano na mga bagay-bagay na tulad nito, pumasok kayo ng ano, dapat desidido kayo sa pagkukuntaw at pag-arnis. Then, sa lahat ng mga regular member, mag-focus na kayo kung itutuloy niyo pa ba o hindi. Kung hindi na, maaga pa, stop na. Ngayon, doon sa akin, sa Quezon City, sa mga tournament, kapag nag-gold, automatic scholar. Tumbasan natin ang pagiging scholar kasi ang obligasyon ng pagiging scholar ay medyo mabigat, may katungkulan ho yan. Hindi yung sinabi scholar ka, ikaw lang masusunod. So baliktad. Scholar ka, mayroong katungkulan na pahalagahan mo yung pagpapaaral ng sa'yo ng libre. So, ibig ko sabihin dyan, mag-aral na mabuti sa school at mag-aral din maigi dito sa gym. Dapat balanse yan. Kasi hindi pwede na ano natin eh, ibagsak ang academic. Kasi pagdating ng high school or college, pag gumaling kayo sa mga palaro, magiging scholar kayo. Hindi naman kayo matatanggap ng UP, hindi kayo matatanggap ng PUP, hindi kayo matatanggap ng Ateneo kung bagsak ang grades. Kahit magaling ka na player. So useless, dapat balance lang yan. So okay. So dapat huwag pabayaan ang pag-ieskwela. Kasi habang nag-aaral tayo, mag-aral din tayo sa eskwelahan ng maigi. So, panghuli ko dito na ano, sa ipagpatuloy niyo lang ang pag-aaral ng kuntaw at sa arnis. So, malaking bagay yan. Pagdating ng araw, maintindihan ninyo bakit kayo nag-aaral. At saan ninyo magagamit yan pagdating ng oras. So, yun lamang. So, maraming salamat. Congratulations. Okay. So, thank you.
Salamat po, GM.